It's tumatagiti na. Uulan to sigurado. Tutuloy natin. Nagdala tayo ng extra shoes actually. Ginagamit natin dati yung A6. Ito, sabi ko kapag umulan gagamitin natin. Ito sana gagamitin natin eh, ito. Yeah. Pero since nauulan, palit na tayo. Ngayon lang natin i-try na tatakbo na uulan. Let's do it! May baghari oh. Wow! Baghari. May rainbow! Mahangin din naman eh. So feeling ko di naman tutuloy. Ano feeling nyo? Actually, sira na to. Yung, ayun oh. 'Di ba? Pero wala eh. Gamitin natin. Sarap din ito sa paa. Sarap sa paa ng mga A6 na sapatos. Dito ako nakapag-PR ng 5K. Pwede pa naman siguro to. Mag-earphone sana ako ngayon eh. Pero syempre, uulan. Huwag na mag-earphones. Sanay naman na tayo na hindi tayo nag-earphones kapag tumatakbo. Oops. Kasi para sa akin, parang ewan ko ba, parang paniniwala ko, kapag hindi ka nag-earphones habang tumatakbo, feeling ko pinapalakas nito ang ano mo eh, mentality mo nito. Parang pinaprocess mo lahat na nangyayari sa paligid mo, hindi yung nakikinig ka sa music. Hindi ko naman sinasabi na pangit makinig ng music habang tumatakbo. Okay din naman yun, may kanya-kanya tayong trip. Parang training ko lang din sa sarili ko. Basta. Grabe, kumidlat. Yun lang nakakatakot. <laughs> Ever since I was a child, it is my fear. Lightning strike. Ayos ka! <laughs> Sige, sige, ma-warm up lang ako. <laughs> Holy cow, naiwan ko pala yung relo ko. Hindi natin masukat yung BPM natin. Pero okay lang yan. Tara, current pace natin 7:30 to 7:20. Ganito lang yung pacing na gagawin natin for the entire run. Since naka-easy run tayo ngayon. Sa tingin mo Ron, alin mas maganda panoorin? Yung nakahiga o yung nakatayong video?
Nakatayo.
Bakit?
<laughs> Mas maganda kasi yung ano.
Ha? Bakit? Hindi. Ba't ka nangingialam? Ito nga gusto ko. <laughs> Sasabihin ko pa lang sana, wala na yung ulan.
<laughs>
Pero ito na naman, nabati. Pero okay lang, ito na yung sapatos natin eh. Okay na to. Shout out sa mga tumatakbo kahit umuulan. At least you showed up. Di ba, Ron?
Oh yes.
<laughs> Automatic eh, sumasagot si Ron eh. Pero parang ang sarap na tumakbo kapag umuulan. Parang fresh ka lagi. Daw ang itsura mo haggard na. <laughs> First kilometer. Umuulan ng basa. <laughs> Kapag tumatakbo ba kayo ng easy run, ano bang ginagawa nyo? Ang takbo nyo ba is parang yung parang tinatamad kayo? Yung parang walang form, ganito lang. Mali pala yon. Huwag natin ginagawa yon. Kahit easy run yung tinatakbo natin, dapat yung form matatag. Yung form ng pantakbuhan, hindi yung parang kasi easy run is part of our training. So yung form mo dapat pareho lang din kapag nasa race ka na or nasa marathon ka na. So kaya sinusunod ko yun. Kayo, paano kayo tumakbo? Isa sa mga kasama natin na pagtakbo, isa sa mga followers natin, isa sa mga paborito natin, yeah, lalaki yung tenga oh. Si Aaron. Kasi kahit saan tayo magpunta, kapag may takbo, talagang tatakbo rin siya. Umulan, kahit pa daw bumagyo. <laughs> Pero nakakatuwa lang, no? Tapos naghihimok daw siya ng mga kaibigan. Anong sabi mo?
Na, tara magdalagan tayo.
Magdalagan tayo, ganon. <laughs> O tapos?
Tapos sabi daw, mabagal din daw magdalagan.
Dalagan. Tapos?
Tapos nito, sabi ko man, pero man mo nagkakawa ning bulabulan.
Oo.
Sabi ba, sabi niya, bala man ka sa buhay ko.
Okay. 2 kilometers. Sa likod na natin sila.
Excuse me.
No excuses. 3 kilometers. Pace natin, 7:12. Bagalan natin ng konti. Kilometer 4. Halfway there. Let's do it. Yung ulan di tumuloy, pero tayo tumuloy. Di ba napakalaking bagay nun? <laughs> Kilometer 5. Sakto, tapos na rin si Ralph. <laughs> Tayo, 3 kilometro pa. Tapusin natin to. Kapag tumatakbo kayo, tapos may mga kasabay kayo, iba rin yung target nila. Huwag ka ma-pressure kasi iba din yung training nila, iba yung target nila, at magkakaiba tayong pacing. So yan, don't be pressured. Kasi pag na-pressure ka, ikaw lang din naman ang madi-discourage. So hayaan mo lang, may sarili kang pacing. Kailangan mo mag-focus sa sarili mong goal. Tandaan mo lang yan. Karon, anong goal mo ron? Anong goal mo?
Yumaman.
Yumaman? Okay. Hihirap ka dito sa running. Mali yung napili mo. 6 kilometers.
7th kilometer. Woo! Tinapos natin. 8 kilometers, easy run. Yung ulan di natuloy, pero tayo tumuloy. Pinaka-importante sa lahat, mag-show up ka sa training mo kasi ikaw lang din naman mag-benefit niyan eh, di ba?
Shout out sa mga barkada ko. Sabi na kamo, diyan na.
<laughs> So abangan nyo pala, may niluluto tayo isang fun run. This month lang yan. This May na yan ha. After election siguro. So sana magsama-sama tayo doon. So paano? Sana sa susunod na takbo kasama na namin kayo. Namarapara!